Nakabarakuda pa tayo guys! Woohoo! This is my good friend, Rosan. <laughs> Thanks for this guys. Okay. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito naman kami ngayon sa Corniche at kasama natin ngayon si Master Javen. Okay, so patigasan lang to guys ng mukha, bahala na kasi ewan ko, pinagbawal daw nila, pero marami naman nag-fishing ulit eh. Oh. Hanggang dun sa kabila, marami nagpi-fishing. So kanina pa kami nagtambay dito. So napag-sunduan na namin na subukan na mag-casting-casting na lang. So ito na yung gamit natin para ma-field test natin tong ito yun. Okay. So casting na po tayo. Itong gamit natin. Okay. So start na po tayo. Lipat tayo dun sa may kabila guys. Pitpit natin yung kape natin.
Ano? Oh, <laughs> nakabike ka lang ah.
Kaya nga, ikot-ikot po ah.
Nagbawal eh. O da.
Ayun sila kaya.
Ha?
Sila kay.
Oo, mag magkasama nga kami.
Magkasama kayo?
Oo.
Dalawa lang kayo.
Uy, puta.
Tikas.
Putag sayang ah.
Na.
Ayan. Yun.
Ayun!
Yun.
Dali.
Yun.
Ayun. Laki laki.
Yun. Ha?
Ay, barakuda.
Uy, fish on tayo guys. Woohoo!
Barakuda.
Ay, barakuda. Barakuda guys. Nakabarakuda pa tayo guys. Woohoo!
Ay, hindi. Ano? Tawag dito?
Ay, balo.
Oo. Balo.
Ay, balo. Pero laking balo ah.
Oo. Grabe.
Naka, <laughs> ikaw, pre. <laughs> Ikaw naka ano pre ah. <laughs> Woo! So guys, nakabalo tayo. Ayos. Nabinyagan yung stradic natin oh. Ayan oh. Guys, okay, ma ano, ma, yung line natin sayang to, puta.
Laki. Grabe.
Titirahin ng ano to eh. Titirahin to.
Grabe. Hinabol niya, hinabol niya talaga, ano?
Oh. Hina, hindi ko pa nga nanaril eh.
Yo.
Di ba?
Sakto yung dating ko. <laughs>
<laughs> Paghagis ko, pagbagsak niya, tinira niya agad eh. Sayang kasi yung line nito. Puta.
Kaya nga.
Maano kasi to oh. Malikot kasi itong ano to.
Oo.
Ay, di poga.
Oo.
Sira yung ano.
Laki.
Hmm. Guys, yung yung delikado nito, yung ano.
Laking balik.
Ang ito, makatama ba?
Yan.
Sira. Ay.
Grabe, laking balo.
Akala ko, di puta, barakuda na.
Tikas nung ano mo. <laughs> Stradic.
Ha? <laughs> Okay guys, ayan, nakabalo po tayo. Laking balo.
Ano ata to ah? Anong
Jabrick, galing din sa kayo, no?
Jabrick?
P E two point five din.
two point five.
Oh. Ayos.
Panalo. Laki.
<laughs> Sa si Javin? Jave! <laughs> Tingnan mo agad yung tama niya sa oh.
Wala. Tinga. Ah, wala na to.
Putra guys. Oh, hindi mo na maano.
Palitan, palitan na.
Oh, delikado na yan. Tak! Nakipag-usap lang ako sa kanya eh, pagkatapos <laughs> sinagpang.
Ang laki ah.
Laking balo.
Taba, no?
Pero yun lang oh, dali agad yung ano ko.
Oo, oh, yung
Ayan o.
Palit na agad siguro to, dekado to, no?
ah, delikado yan.
Um, ang pangit naman pag ilalagay mo
Oo.
Oh.
dito yung ano, yung wire, hindi maganda.
Ah, hindi, hindi, hindi makaka, hindi makakalaro.
Hindi makakaona, oo.
Yan lagi yung kumakagat sa palutang ko eh. Mga, mga ganitong balo.
Laki, no? Oh.
Taba ng ano ah.
Ang laki oh. Taba oh.
Taba nga eh, oh.
Taba ng katawan.
<laughs> Oh, kanina eh, may Pinoy na nagka-casting din eh.
Ah, dito?
Nakadali?
Oo, doon siya kanina nakadali sa may Oryx oh.
Nakadali.
Oris daw?
Ah.
Mga tatlong kilo din.
Kanina, laki.
Laki.
Hmm. Nakadali na.
So, pagkatapos nating makuha kanina yung balo, nagpalit agad tayo ng leader. Kasi nga yun ang problema sa mga balo na isda. Ang haba kasi ng nguso, puno ng ngipin yun. So, talagang tindi ng tama agad sa dito mo, leader. So, kung hindi mo papalitan, sayang, baka matsambahan ka ulit ng mga mas malaki pa doon. Mas malaking possibility na mas maputol siya kasi marami ng mga tama. Mas maganda pa talaga, palitan tayo. Okay? So, bago naman ulit yung leader natin. Ayos na yan. At least, nakachamba tayo ngayong araw, guys. Hindi man lang siya nakapaiyak sa Stradic natin. <laughs> Okay. So, balik na po tayo ulit sa pagkakasting.
Magkano bigay sa'yo sa may Speed Marine? two fifty?
Oo, two fifty.
It, ito yung bago nilang Vengeance eh. Yung puro siya itim eh. Ito na yung puti. Kasi yung sa akin noon, yung puro puti.
Mura na eh. Yung sa akin, bili ko ganitong ganito.
Yung luma na ano na.
three hundred yung binigay sa akin.
Hmm. Pero yung sa akin dito, basag to pre.
Sawang pa.
Dito. Puro basag. So guys, uh, hanggang dito lang po yung pag-fishing natin. Pero balik muna tayo sa Lingawi para subukan natin kung maibalik pa natin yung rod na binili natin nung nakaraan na pinares natin dito sa may sa Stradic natin, yung Shimano Alivio. Kasi kahapon, dalawang hagis ko palang mag-jig, naputol. So subukan po natin kung maibabalik natin at mapapalitan ng ibang klase ng rod. Okay? Tama tayo dun. So ito po yung rod na nabali natin guys. Yan. Ito. Parang plastic na lang siya eh. Okay, dito na po tayo sa Lingawi. So ayan yung boss natin, no? Yan. This is our boss. <laughs> Boss! Bad.
What happened? Right?
It's like plastic. Yeah. Okay guys, buti naman at uh, pinayagan tayo ng mga kaibigan natin dito na papalitan yung rod natin. Ito yung tropa talaga natin dito. My good friend here in Lingawi. Okay. So guys, it's good to the heart that they will change it. <laughs> Okay guys, so binigyan tayo guys ng tropa natin dito. So yung kinuha lang natin ulit, yung, yung Crossfire na Daiwa. Kasi nga, tested na rin natin na matibay. Meron din dito sana mga Abu Garcia o ano, Nobi. Pero hindi, okay na sa akin yung ano siguro yun. Okay guys, so yan. Pinagbigyan tayo ng mga boss natin dito sa Lingawi. Yan. Tapos, <laughs> ano? Basta. Okay. Salamat sa kay, no? A big thanks to this my good friend. Okay, tayo.